May nakapansin ba sa'yo na mas tahimik ka ngayon? Napansin ng taong ito na mas naging tahimik ka, at sa mga huling araw, mas layo at pag-iisa ka. Ito ay hindi katangian mo na kilala sa pagbabahagi ng kasiyahan at tagumpay. Ang pagbabagong ito ay nagdulot ng pagkakagulat. Ano ang nasa likod ng bagong yugto na ito? Ako si Eduardo at sa video na ito, sinusubukan kong sagutin ang mga misteryo ng iyong introspeksyon, nag-aalok ng malalim na pagmumuni-muni sa mga dahilan at solusyon. Mukhang kahit walang ingay, nakatutok ka, tumatakbo patungo sa iyong mga layunin. At ito ay isang nakapangyayaring bagay, di ba? Ang pag-aalay na ito, sa halip na maging senyales ng pagkapanghina, ay nagpapahiwatig ng isang yugto ng masigasig na pagpapasya at pagtutok sa iyong mga layunin. Ang ganitong pamamaraan, bagaman tahimik, ay isang makapangyarihang diskarte na nagsasalita ng malaki tungkol sa iyong determinasyon at kalinawan ng layunin. Ang pagkilos na ito patungo sa katahimikan ay madalas na napagkakamalihan. Gayunpaman, para sa mga taong tunay na nakatutok sa kanilang mga hangarin, tulad ng iyong mga anghel na tagapagtanggol, ang panahong ito ay kinikilala bilang isang yugto ng paglago, paghahanda, at pag-aasam ng isang dakilang bagay. Ang katahimikan na ito, sa katunayan, ay isang estado ng malalim na pagkakaisa at pagsasaayos sa iyong mga pinakamahalagang layunin, isang yugto kung saan nag-aarmasan ka ng focus at determinasyon upang harapin ang darating. Hindi ito isang pag-atras, kundi isang pagkakataon kung saan, may layunin, ikaw ay lumalayo mula sa ingay ng labas upang kumonekta sa iyong esensya, ibalanse ang iyong mga enerhiya, at tukuyin ang isang landas ng aksyon na tunay na tumutugma sa kung sino ka at kung ano ang nais mong makamit. Gayunpaman, totoo namang lubos na nag-aalala at sobrang curious ang taong ito sa pagbabago ng iyong ugali. Ang iyong katahimikan ay sumasalungat sa iyong karaniwang personalidad na palakaibigan at madaldal na nagdudulot ng isang alon ng mga haka at interes. Sa tradisyon, ikaw ay kilala sa pagbubukas ng iyong mga tagumpay at mga hamon, kaya't mas nakakagulat ang yugtong ito ng katahimikan. Ang hindi pangkaraniwang na pag-uugali na ito ay nagdala sa taong ito sa pagtatanong kung ano ang nangyayari sa iyo. Ang katahimikan na ito ay hindi nakikita bilang kawalan ng bagong balita, kundi bilang isang patunay na ikaw ay nakatutok sa isang malaking bagay. Maaaring ito ay isang bagong proyekto, isang malaking pagbabago sa buhay, o maaaring isang yugto ng paglaki at pag-unlad ng personalidad.
Ang sigurado ay na ang iyong kakayahan na panatilihing isang hiwaga ay nakapukaw sa pansin ng lahat sa paligid mo. Ang mga tao sa iyong paligid ay sanay na masinspirahan sa pamamagitan ng iyong mga kilos at tagumpay. Kaya't ang biglang pagkukubli na ito ay nagpataas sa antas ng atensyon, inaasahan ang susunod na kabanata na ikaw ay maglalabas. Parang sa pamamagitan ng iyong katahimikan, ikaw ay may bitbit na enerhiya ng pag-aasam, naghahanda sa lahat para sa isang malaking paglantad. Anuman ang bagong balita na iyong inihahanda, tiyak na ito ay nakatakdang maging isang bagay na hindi malilimutan. At sa pamamagitan ng pagpapanatili sa lahat sa suspense, ikaw ay nagpapatibay ng ideya na may ilang bagay na talagang karapat-dapat na paghintayin. Ang laro ng paghihintay na ito ay hindi lamang isang taktika upang mapanatili ang atensyon sa iyo. Ito ay isang patunay ng tiwala at pagkontrol sa sarili, nagpapakita ng malalim na pangunawa kung paano bumangon ng interes at panatilihin ang mga tao na nakikipag-ugnayan. Ang kapangyarihan ng pag-asa na ito ay hindi dapat maliitin. Ito ay naglilingkod bilang paalala na sa panahon ng agaran at mabilisang impormasyon, ang hindi sinasabi ay maaaring magkaroon ng parehong lakas tulad ng inihayag. Ang ganitong pamamaraan ay may karagdagang epekto ng paggawa sa bawat pahayag na mas epektibo, sapagkat pinapayagan mo ang kuryosidad at imahinasyon ng mga tao na punan ang espasyo ng katahimikan na iyong nilikha. Samantalang ang lahat ay nagsusumikap na hulaan ang iyong mga susunod na hakbang, mayroon kang pagkakataon na bumuo ng iyong kwento sa iyong sariling mga salita. Ito ay naglalagay sa iyo sa isang natatanging posisyon upang makagulat at lampasan ang mga asahan gamit ang elemento ng pagkakagulat sa iyong kapakinabangan. Ang epekto ng iyong mga aksyon, kapag sa wakas ay ibinunyag, ay pinalakas ng pag-aasam na iyong binuo. Ang kakayahan na panatilihin ang pagtutok sa iyong mga layunin, sa kabila ng ingay sa iyong paligid, ay nagpapakita ng isang di maipagkakailang lakas at kalinawan ng layunin. Ito ay isang kahangahangang katangian na kumikislap sa marami, nag-iinspira sa kanila na sundan ang isang katulad na pamamaraan sa kanilang sariling buhay. Ang iyong paglalakbay ay naging patotoo sa kapangyarihan ng pagtitiyaga, ng pananaw, at ng masigasig na pagtatrabaho. Tungkol sa mga komento at chismis, ang iyong maunlad at nakatuon na pamamaraan ay nagpapatunay na isang modelo na dapat tularan. Sa halip na maapektuhan ng mga kwento mula sa labas, nananatili kang tapat sa iyong pananaw at mga halaga. Ang integridad at pagiging totoo na ito ay nagpapalakas sa iyong posisyon bilang isang pinuno at tagapagtaguyod sa iyong larangan. Sa paglalakbay sa labas ng iyong komportableng lugar at pagsalubong sa hindi kilala, hindi lamang pinalalawak mo ang iyong mga pananaw, kundi binabago mo rin ang konsepto ng kung ano ang maaring abutin.
Ang prosesong ito ng patuloy na pagtutok sa sarili at pagtuklas ay mahalaga para sa personal na pag-unlad at pagbabago. Ipinakikita nito na sa halip na magpakakomportable sa mga limitasyon na inilalagay natin sa ating sarili at ng lipunan, palaging may espasyo para sa pag-unlad at pagtatagumpay. Ang iyong pagiging matibay ay lalong kumikinang kapag hinaharap ang mga pagsubok. Sa halip na maging mga hadlang na hindi maalis, ang bawat hamon ay naging pagkakataon upang matuto, lumago, at palakasin ang iyong karakter. Ang di magagapi na espiritual na ito ay hindi lamang nagpapalakas sa iyong sariling determinasyon at kumpiyansa, kundi naglilingkod din bilang patotoo ng kapangyarihan ng pagtitiyaga at pananampalataya sa sarili. Ang ganitong posisyon, ang ganitong pagpili na manatiling tapat sa sariling mga halaga at sundin ang sariling panloob na kompas, hindi lamang nagtatakda kung sino ka, kundi nagbibigay daan din sa iyo upang maging isang haligi ng impluwensya at inspirasyon. Ang iyong kakayahan na manatiling totoo at tapat sa kabila ng mga panlabas na presyon, hindi lamang kahanga-hanga, kundi isang makapangyarihang paalala ng epekto na maaari nating magkaroon sa pamamagitan ng pagtahak sa ating mga katotohanan. Sa pagpili ng may kamalayan na protektahan ang iyong mga plano at mga pangarap mula sa mga panlabas na impluwensya, itinatag mo ang isang matabang lupain para sa pag-unlad ng iyong tunay na kalikasan at kahusayan. Ang desisyong ito, bagaman tila laban sa kasalukuyang pananaw ng patuloy na pakikipagpalitan sa social media at paghahanap ng panlabas na pagtanggap, ay sa katunayan isang makapangyarihang patunay ng kalayaan at kumpiyansa sa sarili. Sa pamamagitan nito, hindi mo lamang pinanatili ang kalinisan ng iyong mga intensyon, kundi din tiniyak na bawat hakbang na iyong tinatahak patungo sa iyong mga layunin ay nakalinya sa iyong pinakamalalim at totoong pananaw. Ang kakayahan na manatili sa malayang mula sa mga opinyon ng iba, lalo na sa isang kapaligiran na kadalasang mas nagbibigay halaga sa hitsura kaysa sa kalooban, ay isang tunay na tanda ng kahusayan at karunungan. Ito ay hindi nangangahulugang pagbalewala sa konstruktibong feedback o pamumuhay sa isang vacuum ng self-affirmation, kundi pagkilala sa pagitan ng kung ano ang tunay na kapaki-pakinabang at kung ano ang maaaring ikaw ay ilihis mula sa iyong landas. Ang pagtitiwala sa sariling intuisyon sa gitna ng damuhan ng mga tinig at opinyon ay nangangailangan ng isang matibay na pananaw sa mental at emosyonal na binubuo sa pamamagitan ng panahon, karanasan, at maraming beses, mga pagkakamali. Ang pagiging tapat sa iyong mga halaga at mga prinsipyo ay hindi lamang humuhubog sa iyong mga desisyon at mga aksyon, kundi nagdaraos din ng mga tao at pagkakataon sa iyong buhay na tumutugma sa iyong katotohanan. Bukod dito, sa pamamagitan ng pagpapanatili ng iyong sarili, ikaw ay naging isang halimbawa para sa iba na naghahanap ng inspirasyon upang sundan ang kanilang sariling mga landas ng may integridad at layunin.
Alam mo, sa kalooban, ang buhay ay sayo lamang at ikaw lamang ang maaaring maglakbay dito. Ang pakikinig sa iba ay bahagi ng proseso ng paglago. Siyempre, ngunit ang tunay na karunungan ay matatagpuan sa pagkakaroon ng kaalaman kung kailan susundin ang iyong sariling intuisyon. Ang kahalagahan ng pagbibigay priority sa sarili ay hindi isang aktong pagiging makasarili, kundi isang pangunahing pangangailangan. Ito ay, sa katunayan, ang pundasyon sa ibabaw ng kung saan mo maaaring itayo ang buhay na iyong ninanais, malayo sa pagiging isang simpleng pagkopya lamang ng mga asahan ng iba. Ang introspektibong katahimikan na ito, ang pagpapahinga mula sa araw-araw na gawain, maaaring eksakto kung ano ang kailangan mo upang matuklasan kung ano ang iyong tunay na mga pagnanasa at kung ano ang tunay na may kahulugan para sa iyo. Ito ay isang imbitasyon upang pakinggan ang iyong puso at sundin ang direksyon na itinuro ng iyong mga instikto. Ang pagtitiwala sa sarili, na kinikilala na ang mga sagot na iyong hinahanap ay nasa loob mo na, ay ang unang hakbang patungo sa isang buhay na tunay na mayaman at nakapagbibigay saya. Ang tiwala na mayroon ang mga tao sa iyo ay dapat magsilbing salamin para sa kumpiyansa sa sarili na dapat mong palakihin sa iyong sarili. Mahalaga na kilalanin at yakapin ang paniniwala sa iyong sariling kakayahan at mga posibilidad. Ang mundo ay puno ng mga pagkakataon, naghihintay lamang na gawin mo ang tamang hakbang upang hawakan ang mga ito. Ang iyong paglalakbay patungo dito ay patunay na hindi may hanggang mga pangarap o layunin sa labas ng iyong abot para sa sinuman na may determinasyon at kumpiyansa sa sarili. Ang pagiging may katiyakan upang habulin ang iyong mga pangarap at ang paniniwalang ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng magaganda na handog ng mundo ay isang malakas na lakas. Ang buhay na naghihintay sa iyo ay hindi lamang isang sunod-sunod na mga pangyayari. Ito ay isang buhay na puno ng pagmamahal, kagalakan, at tagumpay na lumalampas sa karaniwan. Ang hinaharap na umuusad, puno ng mga kababalaghan na ito, ay isang patuloy na paalala na ang kahalagahan ay nasa iyong abot. Bawat hakbang patungo sa iyong mga pangarap, bawat sandaling duda na nalampasan ng paniniwala sa iyong kakayahan, ay isang pagpapatunay ng iyong lakas at halaga bilang tao. Ang pagharap sa mga hamon ng buhay ay nangangailangan ng higit pa sa determinasyon lamang. Ito ay nangangailangan ng isang malalim na tiwala sa lakas na naninirahan sa loob natin. Ang lakas na ito, na kadalasang di nakikita, ay ang esensya na nagbibigay sa atin ng inspirasyon upang lampasan ang mga pagsubok at maglakad patungo sa pag-abot ng ating mga pangarap. Ang paglalakbay na ito, bagaman maaaring magmukhang nag-iisa sa mga sandaling introspeksyon, ay sa katunayan ay ibinabahagi sa mga taong nasa paligid natin at nagmamalasakit sa atin. Ang mga individual na ito, mga kaibigan, pamilya, o kahit mga kasamahan, ay yaong nakakaintindi sa iyong mga laban at pangarap.
Sila ay handang magdiwang sa iyong mga tagumpay, malaki man o maliit, na kinikilala ang kahalagahan ng bawat hakbang na natamo sa iyong paglalakbay. Ang pagtanggap sa suportang ito ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang makapangyarihang pagpapatibay ng lakas. Sa pagbabahagi ng iyong mga karanasan at pagpapahintulot na iba ay maging bahagi ng iyong paglalakbay, hindi lamang pinapatibay mo ang mga tali ng pagkakaibigan at pag-ibig, kundi binibigyang lakas mo rin ang iyong sariling kumpiyansa sa sarili. Ang prosesong ito ng pakikipagpalitan ng tulong ay nagpapayaman sa karanasan ng tao, nagdadala ng higit pang kahulugan at lalim sa ating mga buhay. Bukod sa tangib na suporta mula sa ating mga mahal sa buhay, mayroon ding isang misteryosong pagkakasundo sa pagitan ng ating mga hangarin at ng universo. Ang paniniwala na tayo ay nasa sintonya sa mga mas malalaking puwersa ay hindi lamang isang malikhaing imahinasyon, ito ay pagtanggap na ang ating mga pangarap at ambisyon ay may puwang upang maganap sa realidad na ating kinabibilangan. Ang pagkakasundo na ito sa pagitan ng loob at labas ay lumilikha ng isang matabang lupain para sa personal na pag-unlad at pagkakamit ng sarili. Ang buhay, kasama ang mga iba't ibang pagbabago nito, nag-aalok ng mga karanasan na umaabot mula sa mga matitinding hamon hanggang sa mga di mabilang na kasiyahan. Bawat isa sa mga karanasang ito ay naglilingkod bilang isang sasakyan para sa personal na pag-unlad, pinapahintulutan ka hindi lamang na magtayo ng panindigang karakter, kundi pati na rin na palawakin ang iyong kakayahan sa pagmamahal, pagmamalasakit, at pakikiramay. Tanggapin ang bawat sandali bilang isang pagkakataon upang lalo pang maunawaan ang iyong sarili at ang mundo sa iyong paligid. Ang pagpapahintulot sa iyong sarili na suportahan at tulungan ng mga naniniwala sa iyo at ng universo ay isang makapangyarihang pagpapatibay ng iyong pagiging bukas para tanggapin ang walang hanggan at mga biyayang hatid ng buhay. Ang ganitong pagiging bukas ay pangunahing mahalaga upang gumalaw sa buhay ng may grasya, kagandahan, at isang pakiramdam ng layunin. Ang paniniwala sa sarili at sa iyong kakayahan na gumawa ng mga desisyon na nakabatay sa iyong pinakamalalim na mga halaga ay ang susi upang buksan ang walang hanggan na potensyal na nakatago sa loob mo. Pahintulutan niyo akong manalangin para sa inyo. Sa sandaling ito ng kabanalan sa kababaang loob at pag-asa, inilalagay ko sa harap ng harapan ng banal na presensya, na kinikilala ang lawak ng pagmamahal ng Panginoon at ang kahusayan ng kanyang mga plano. Humihingi ako sa banal na may likha na tulungan kang lubos na yakapin ang kapangyarihan na taglay ng iyong paglalakbay. Nais ko na sa bawat hamon at kasiyahan, makakahanap ka ng isang banal na pagkakataon upang lumago, matuto, at patibayin.
Humihingi ako ng tulong upang maging gabay ang iyong pagtataka, na nagiging isang ilaw hindi lamang sa iyong sariling mga landas, kundi pati na rin na pumupukaw ng liwanag sa mga puso ng mga taong nasa paligid mo. Hinihiling ko sa Panginoon ang lakas upang siya ay lubusan na magtiwala na ang iyong landas ay puno ng layunin at pangako. Na ang pananampalataya sa kanyang pag-aalaga ay maging kumpas na nagpapatnubay sa iyo, kahit na ang mga unos ng buhay ay sumubok na magpailaw sa iyong paningin. Humihingi ako ng tulong upang makilala ang presensya ng Panginoon sa bawat sandali, na alam na sa kanyang gabay, tayo ay dinala sa mga karanasang nagpapalakas ng iyong kaluluwa at nagpapalawak ng iyong pag-unawa sa banal na misteryo ng pag-iral. Naway ibuhos ng Panginoon ang kanyang biyaya sa iyo, upang maibigan mo ng buong pasasalamat ang suporta at pagmamahal ng mga taong mahal sa iyo. Nawa, sama-sama, ay bumuo kayo ng isang komunidad ng pananampalataya, pag-asa, at pagmamahal, na nagpapakita ng liwanag ng banal na kaluluwa sa isang daigdig na lubhang nangangailangan ng awa at pangunawa. Sa ngalan ng lahat ng banal at dalisay, nagpapasalamat ako sa Panginoon para sa kanyang patuloy na gabay, walang hanggang pagmamahal, at sa mga walang hanggang biyayang ibinubuhos sa iyo sa bawat bagong araw. Naway ganito nga, para sa kabutihan ng lahat sa ilalim ng kagustuhan ng Panginoon. Amen. Pahintulutan nating ang mga salitang ito ay magpadama sa iyong espiritu. Tandaan mong ikaw ay minamahal at pinoprotektahan ng universo. Mag-type ng tatlong daan at tatlumput tatlo upang ang mensaheng ito at ang mga biyayang ito ay maging sayo. Mag-iwan ng isang positibong mensahe para sa mga taong maaaring nangangailangan ng lakas ngayon. Magtulungan tayo at magbigay ng magandang enerhiya sa isa't isa. Naway patnubayan ka ng Diyos at ng universo tungo sa kapayapaan, pananampalataya, at kaginhawaan. Amen.